Okay lang, ma'am.
Durugin natin ito.
Alright, alright. Yes? Okay. Excuse me for a while. Hello? Oh, Elsa, kailan ka tapos?
Pakumuta mo si Bebe.
In town, nagsabi pa ako. Nasaan ka? Eh di nasa bahay, sa opisina.
Ito yung cellphone.
Hindi naman ako bibleach ang mukha mo eh.
Hmm.
Bakit ngayon ka lang tumawag at bakit humihingi? Nasaan ka ba? Ay, nako. Nasa fencing school ako. Physical fitness, darling, as usual. Oh, mag-lunch tayo? Wag ngayon. Tomorrow, the usual place. Same place, same time, okay? Bye. Bye. Okay, I'll do it.
Susunod, susunod ko yung rice.
Wala.
Dapat pala napaakyat ko yung ano.
May tawag mo nga hindi.
Nakatulog na.
No, I'm serious. Wala talaga.
Nakatulog. Pinatulog ko ulit.
Friends, nagkikita, nag-uusap, no sex, no dancing.
Tulog. <laughs> Kinumutan ko't malamig.
Oo nga, ang ginaw dito.
Mm-mm.
Mainit dun sa taas, dito sa kwarto namin.
Mm-mm.
Hindi, hindi ganito kalamig, pero malamig din.
Kaya,
That's problem. Alin? Ay, nako, ba't di ka na mag-asawa? Ipatong mo sa panlalaba ni Ernesto. Pagkatapos mo, huwag mo loob ka. Pagkatapos na sa bahay ng kasunod. No, thank you. Anyway, it's not that bad, really. Anyway, nagkakaroon ng reason. One, ako na ng asawa ko. Second ko, siguraduhin ko diretso sa Batangas. Two, I went to see my doctor. But that's personal. Seriously, bakit hindi ka na lang mag-asawa? Baka maubos ang mga lalaki sa mundo. Madali sana. Pero pa si Alfie. Oh my God. Kagaya ni Renzo, mamahalin mo yun ang anak mo. Kumusta nga pala si Renzo? I checked in for him.
sayang yung iba kong paso, hindi nila nadala.
You're housewife.
Mm.
Sayang. Mga puti pa naman.
Ay, God. Kaya naman sa'yo, mahilig naman sa bata eh. Sira ka ba ang ba? As you go. Marami na. Temporary ko yun. Gusto ko ng trabaho ko. It depends, but I don't want his real father. Not my father. What's wrong with you? Maghahanap na lang ako.
Si Vilma Santos, madalas na ganap niya mayaman.
What's wrong with
Mm.
No?
Mm.
Ang kailangan ko lang na asawa, yung pwede
Si Nora Aunor naman madalas mahirap.
Ang hirap.
I
Ang hirap, ang hirap ng isang
<laughs>
But Louie is your husband, hindi
pelikula niya.
Oh.
talaga.
<laughs>
Louie si Alvin, kaya wala na sa'yo.
Masakit ang dibdib ko dun.
Hindi na nga kami magkita ni Louie, hiramin ko pa. Mahal mo ba ang anak mo?
Yes, with all my life. But not at your expense.
So, sasangag tayo mga kapalangga.
May ibang paraan kami ni
Eh, maghiwa ako ng bawang.
Basta kami na lang ni Romeo mag-usap.
Panglagay natin dito.
It's morally wrong, Lisa. Paano kung malaman ng Oh, siya.
So, yan. Dinudurog ko yung kanin. Ito yung gamit ko.
Ikaw ngayon.
Ito.
Ikaw mahihirapan. The answer's still no. It's unfair. Okay, pagbalik na rin natin ang sitwasyon.
Bye! Thank you for watching again.
You choose thing for me, ha?
See you next video.